Hello mga ganda! Ayan, ang best nyo ay mukhang may lakad ha. Saan kaya pupunta ang best nyo? Naku ha. Ayan, talagang may lakad nga talaga siya. Aalis siya. Pupunta siya ng Batangas City. Kasi nga, you know, naku ha, naka, na-stress ako ng bahagya kasi nga, nakagat ako ng pusa today. Siyempre, um, pag nakagat kayo ng pusa, hindi mo siya pwedeng ibasta lang. Huwag mo siyang parang ipawalang bahala kasi nga, 'di ba? Kaya ngayon magpapaturok tayo today. Pupunta tayo sa sa Batangas City. Ayan, um, magpapaturok tayo sa Animal Bite Center, you know, kasi nga para sa safety ng self. Wow! <laughs> Ang maghahatid sa atin ay si Kuya Erwin. Kaya naman maraming maraming salamat kay Kuya Erwin kasi nga hinatid ako pa Batangas City, pero ay hinatid ako hanggang Dagatan. Ayan, nakikita nyo naman, dito, dito kami dumaan sa kabilang daan kasi nga doon sa isa ay super putek. Oh my goodness. <laughs> Promise. Kaya dito tayo maiba. Pero ang perfect din ng daan dito ha, kasi super daming puno. Tapos eh, may part siya na malilom. Ayan. Ang ang labas nito ay sa Duhat, sa Sitio Duhat, Barangay Piña. Kita mo naman, oh, di ba, oh. Ang okay siya, oh. Mm, sige. Oh, yan. Kaya naman sa lahat po ng mga best natin dyan, maraming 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 salamat po sa inyo kasi talagang pinapanood niyo po yung aking, uh, aking mga vlogs. Ayan. Thank you so much for the like, share, and pag-follow sa akin. Kaya naman sa lahat po ng mga best natin dyan na hindi pa nagpo-follow sa akin, oh my God, you have to follow me na. Wow! <laughs> Arte, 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 arte mo ba? Paka-arte mo doon. Ayan, i-follow mo na ako para naman ma, you, you know, ma-update kayo. Ma-update kayo sa self ko. <laughs> Wow, sino? Artista ba ito? Hindi. Para sa good vibes, syempre. Good vibes lang ang hatid ng best nyo. Kaya naman, sa lahat ng mga best natin dyan out there, sa lahat ng magaganda natin, hello mga ganda, ayan, i-follow nyo na ako, dali, ayan, malapit na tayo sa labas ng Duhat, diba? Ayan, diba? Sabi ko sa iyo eh, ito na po yung Sitio Duhat, o diba? Nasa ano na tayo, nasa semento, kanina puro lupa lang, o nasa laurel na tayo, powerful, diba? Mabilis lang tayo, ano ba? Parang joke lang to, no? Wow! <laughs> And then, ayan, nagmakdo muna tayo kasi nga, hindi pa ako nag-uumagahan noon, kumain muna ako sa, umorder muna ako sa McDo, ayan, for take out. Tapos kumain ako sa daan kasi nga para makainom din ako ng, ng gamot. Ayan, ito na yung A B C, diba? Animal Bite Center. Kasi nga kailangan kong magpaturok because of the ano, you know. Tapos ayan, after nung uuwi na ako, pupunta ako ng Sidsi kasi tuwing Saturday, ayan, talaga namang ako ay dito nag-grocery sa co-op, sa co-op ng Dagatan, Sidsi Co-op. Super mura kasi ng mga paninda dito. Kaya naman, sa lahat ng mga best na lahat ng mga ganda, nako, magpa-member na kayo. Sabihin niyo lang yung pangalan ko. Nako ha, sabi napanood ko to dun sa, gan, sa Gandang Norbie T V or kay Nubet Diona Atienza. Oh my God. Sabihin niyo doon, magpa-member na kayo. Dali, kasi super mura ng mga paninda dyan. Naku ha, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Tapos ang daming points. Saan ka pa, di ba? Naku ha, tinan mo naman yung pinamili ko, oh. May mga pansit. <laughs> Gardenia, syempre perfect yan. Toasted. Tsaka ya, si ate yung cashier dyan. Naku, mabait yan. Naku. Tapos pwede ka na magbayad dyan ng, ng